Eh mga guys, uh, magandang hapon sa inyo. Good afternoon. Dito ngayon si Papa Ron sa Pastry sa Manila Bay. At uh, namasya naman tayo dito ulit. Ayan lang, katatawid natin doon. Ayan, uh, dito tayo pakita natin sa inyo yung Pastry 3 dito. Ayan, napakaganda. Ngayong hapon, dito tayo ay mag-gala-gala. Ayan, ganda ng view rito sa Pastry 3 ngayon ah. Ayan, yung Ross Boulevard. Kahabaan ng Ross Boulevard. Ayan, ito naman, pag dumiritso ka dyan, ako naman yung Carino Avenue. Ayan. Ang ganda ng view mga gasyon. Ayan, traffic lang. Ngayon, ang kita naman ninyo, at ng tanawin dito. Ayan, yung mga barco para oh. subscribers sa mga viewers uh, baka pwede naman makahingi ng konting pabor mga pwede naman i-like yun sa subscribe para maging updated tayo sa ating mga bagong video ayun, back to video na tayo mga guys ayun, ito tayo ayan kung makikita nyo naman yung uh, kagandahan dito sa pastry ayun, ngayon maglakad-lakad tayo dito hanggang uh, tayo hanggang uh, 2 para maipakita natin sa inyo Ang ganda ng view talaga itong building to mga guys no? Sa as Pero kung ako makatulog yan Hindi siguro makatulog sa totoo lang Kasi takot din ako matas Kahit sabi mo sanay ako sa mga structural Pero pag building na mga ganyan Building din siya trabawaan ko dati uh, Bilang builder din Bilang structural builder din Pero pag higa na siguro matulog At ganyan natatakot kasi Pag lindol Ayan lalakad tayo dito Ayan, at ito mga kababayan na mamasyal sarap naman sarap sa hapon dito mamasyal mga guys kasi konti-unti natin madami yung mga tao dito lalo pag uh, kasama mo mag pag ina mo dito, masarap mamasyal yan inis na dinadaanan natin, no? Ito yung mga bulaklak, oh. Ang ganda na ako rito sa mga bulaklak, mga guys, sa ito lang. Kaya lagi ko binibidyoan to eh. Sa mga bulaklak, oh. ito ganito. Ayan, Parang no? sariwa siya, oh. So, yung bagong mo naman yung sa oh. Ganda dito kasi malinis. hindi eh, pa rin nagbabago ang kalinisan dito. Pero may ito, may may naligaw na isang uh, papel. Ang balot. Yeah, okay so. naglalakad uh, naman tayo dito. Ayan. Ito naman yung may mga bulaklak naman. Ang ganda kasi nagkulay green ka na sila. Ayan oh. Tapos yung mga anib uh, dito. Kahit sabi mo mga mainit guys. Um, Hindi eh, mo rin daw ang init kasi mahangin. tingnan mo uh, naman yung kasang uh, Yung mga palapa nila. hangin, sarap ng hangin oh no? kahit right, dito makikita nyo naman kaya naglalakay ang mga building at nakabalik dito si Papalo naman Manila Bay dito lang tayo maglakad-lakad sa Manila Bay Phase 3 sa Phase 2 Ganda no. oh, yung sibuyas, sibuyas na kalagyan. Kalagyan ng puno niya oh. Ayan mga guys oh. Kung mapapansin nyo, ang ganda. Habang naglalakad tayo dito kasi ito mga dahon sa talisay nagkalaglagan din yung mga laya. Yung mga patay na dahon. Laya, laya kasi may silong gulo kasi laya ang tawag sa amin yan mga guys. Ito mga dahon. Ayan. Ganda oh. Okay. Yan naman kasi yung mga naman container Ban naman kasi dala niyan Yung malaki Ang ganda lang yung mga guys napakaganda kahit saan ka pumunta dito makikita mo talaga ang view na napakaganda habang naglalakad tayo dito makita nyo naman yung wala naman mga basura rito na nagkakalat maliban na sa mga tao na nalalaglag ayan o, no? ang ganda ang ganda ng tanawin dito Eh, mga lumang buya. Yaa eh, mayroon siya na eh, yung kasang palapa sang pala, niyo. Ganda lang mga view dito mga guys ah. Marabi ang ganda. Ganda lang view talaga. Hindi nagbabagong view sa Manila Bay. Eh. Malinis pa rin. Yan ang gaganda dito guys. Pagka... Uh, Ah, uh, hindi, hindi nagtatapon ng basura yung mga mga kababayan. Hindi lang magkalat. Maganda, malinis talaga tingnan, maganda. guys, tatawin tayo dyan ay uwi na pakita ko na sa inyo yung view dito ayan ganda ng view ayan kagandahan dito guys kitang kita mo yung view dami ng mga damo pero magandang damo yan mga guys gamot din yan sa ihi yung bukensilyo tawag sa amin yan kung alam lang ng mga kumbuhay natin gamot yan sa ihi eh, yung may mga sakit sa pagkot ilalaga yan yung ugat Ayan mga gito, tingnan yung ganda. Okay guys, sa putuling ka na ito, tayo tatawid na dito. At, tayo huwi na. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Sa so, walang sawang pag-suporta sa akin. Hanggang dito lang muna. Ingat po, kayo. God bless. Bye-bye.